Yun. <clears throat> To tip, pag naatras kayo. Ha, simple lang to. Pero malaking bagay. Buksan nyo yung bintana nyo. Mag-aatras kayo. Kasi baka mamaya may nakatutok sa likod, di nyo napansin. At least, marinig nyo kung may nasigaw or what. Eh, paano kung aircon yung sasakyan nyo, di ba? Tapos eh, doon na lang ako pag ganun. Aircon yung sasakyan nyo, tapos naka-music pa kayo. Di, di nyo marinig, di ba? Kaya patayin nyo muna yung ano nyo, music. Then, buksan bintana. Tsaka umatras. Yeah, salamat! Yun. Papunta na tayo ng Lumban. Isa tayo dito sa Pagsanjan.